Good morning, guys. For today's videos, mag-utan ko, guys. So, Langoy ra to ang sudanon ron kay kuan mo ni the best sa the best nga kanon sudan kung ikaw ay taas og sugar, diabetics. Asa wala kabalo, no? Ako biktima ko sa sugar. Sa diabetic. Bukog panit na lang ko sa una. Bukog panit ko lang ako. Uy, mo ni kasagaran sakit ron sa mga kuan, sa mga Pilipino, no? Diabetic, high blood. Kung ikaw may diabetic na ka, complicated mo high blood sad ka. Pero kaloy sa Ginoo kay naayo ra ko kay disiplina lang sa akong kaugalingon, guys. Kaugalingon na nimo makaayo nimo. Iwas ka sa mga tamis nga pagkaon, soft drinks. Di na ka magsikaon pag mga tamis, mga pan, mga cake, mga ice cream diha. Bawal na sa mga diabetic. Ang sintomas sa diabetic, guys, sultian ta mo. Maniwang ka, sige gaugay imong tunglan, sige kang gauhaw, sige kang gaihi, mamanhod imong tiil, kamot, labad imong ulo, sakit imong buko-buko, imong balakang, sakit. Ug ang pinaka delikado, guys, kay pananaw nimo muhalap ka. Di na ka ay kakaklaro. Munay sakit og diabetic. Ayaw mo kumpiyansa kay makamatay gyapon na ang diabetic. Dili na tiyaw-tiyaw nga sakit. Advice ako ninyo, guys, kung naa na gani mo, sige na mong uhaw, sige na mong ihi, sige mong gigutom, sa mga ada mang permi kanang uga kay imong tunglan. Ya. Sige kag tubig bisag bugnang panahon, check up na. Kay kana taas na kay kag sugar. Delikado kay na. Nya ang imong sudan pirmi ana, kung naa na ka nang sakita, ayaw jud kaon og mga laing sudan. Agwanta sa ka. Kaon sa kag mga kamunggay, bati, okra, na imong kanon kay ano, maunay makapaus-os imong sugar. Nya ang imong kanon nga kanon gamay ra sa katasa ra. Kung maayo gani, mais ang tirada. Mais imong kanon. Mao na akong gibuhat. Dili ko doktor. Nakabalo lang ko kay biktima man ko. Tabang sa Ginoo, balik-balik nagyutay ako ang kagwapo. Aw, kagwapo ning ka tambok. <laughs> Di na po ko patambok. So, mao to, God bless. Thank you for watching.